Hi mga madam! For today's video, ipapakita ko sa inyo kung ano nga pala update dito sa Boracay Isla. Matagal-tagal na rin na hindi ako nakaka-upload dito nga kay Madam Maya zero two. Busy-busy nga ako sa pinaka-main account ko. Ngayong araw nga mga madam, fresh na fresh. Ganito nga pala yung update dito sa Boracay Isla. Lakas yung hangin at magdamag po na umuulan talaga. Tulad na lang ng ganito mga madam at hindi talaga makadaan yung mga tao. Lalo na at napakadaming tourist. Humaharang na nga po yung mga tinangay na kahoy, mismong daanan. Kaya ayun, struggle is real yung mga tao dito. Ang nakakatuwa naman dito sa isla mga madam, kahit na ganito na yung sitwasyon, eh napakadami pa rin turista. Hindi talaga napuputol.
Kahit na sabihin mong low season, napakadami pa ring tao.
Napakadami pa rin Korean, Chinese, Filipino.
Bibisita sa napakagandang isla.
Natural at natural na mga madam. Kakaganito yung isla. Syempre, hindi naman nawawala yung ating bagyo. Lalo na kapag July, August, September, talagang dadaan at dadaan ang mga bagyo. Hindi na natin mapipigilan yan. Hayaan mo na yung bagyo ah.
Pero ang nakakalungkot lang mga madam, eh hindi nga makakadiskarte yung mga naghahanap buhay sa labas. Tulad ng nagmamarket, kaya yung mga nangungumisyoner, kaya yung mga water activities, cancel lahat. Kaya napakahirap talaga kapag wala nga tayong kaipon-ipon na hindi naman sa isla, kahit sa ang sulok ng mundo, eh mahirap nga kapag tag-ulan kasi nga hindi ka makakadiskarte, lalong-lalo na kapag once na yung trabaho mo nga is yung nauulanan ka. Hindi tulad ng mga nag-o-office or kaya kahit anong company, tuloy-tuloy pa rin ang sahod. Kaya mas maigi talaga na meron tayong ipon before dumating ang bagyo or kaya kahit anong sakuna. Ate, naalala ko pa mga madam, nung bata kami, binabagyo talaga kami doon sa Cagayan Valley. Ang hirap-hirap ng buhay, nababaha kami, walang makain, at sabayan mo pa na walang kuryente. Napupurga nga lang kami sa lugaw, or kaya sa nilagang mais, or kaya sa champurado, or kaya yung pinablad na munggo. Basta yung pagkain na dumadami mga madam, eh, napupurga talaga kami. Kaya kapag tag-ulan nga mga madam, eh, natatakot nga ako. Dapat talaga may ipon, may dudukutin ka in case of ganito naman yung panahon. So, sa totoo lang mga madam, mahirap din talaga mag-ipon. Yung bang may naipon ka, tapos maya-maya may emergency, uh, kailangang bilhin, or kaya may kailangang bayaran. At hanggang dito na nga lang, ang masasabi ko lang, huwag kakalimutan ngumiti kahit napakadaming problema.